Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel for today's video, guys. I-share ko lang sa inyo yung mga ibang kaganapan namin sa hike namin dito sa Devil's Peak ni Rachel. At sa mga naghahanap ng easy at short hike guys dito sa bandang Yau Tong, uh, meron na akong ginawang full guide nito. Ilalagay ko na lang din sa description ang link ng guide natin papunta rito sa Devil's Peak. Short hike lang to guys, pero syempre may magandang view sa taas.
Ay, wala palang daan dito. Ay, meron pala.
<laughs>
Ito na. Uy, ano to?
Ano yan? Chismosa ka lang.
Oh, ito pala yung nasa ibaba ng tree.
Ano? Bang! <laughs> Oh, yung mga takot, no?
Oh.
Ay, ganun lang.
Kailangan dadaan kasi kasi.
<laughs> Diba? Oh. <laughs> Ano yun? Parang natatae. <laughs> Sige, sige. Ah, gun battery to guys. Peace, yo! Ouch. Matrix. What's your madilim eh? Me too. Thank you.
Uy, yung bag mo. Okay.
Pipipipihan.
Ito siya, oh. Basta, ano mo na lang, picture mo na lang. Mamaya mo na tingnan. Ito yung name. Dito tayo galing kanina. Ayun yung building.
Ah, ito pala yun.
Yung building na ginagawa, di ba? Yung battery na bawas. <laughs> Dalawang battery na bawas.
Dalawa lang sa'yo.
Oo. Hindi ako nagdalang power bank kasi mabigat. Tapos yung bag mo pala, limang beses ang bigat <laughs> sa bag ko. My gosh. Ganda. Bali guys, ang Devil's Peak ay sakop to ng Wilson Trail Stage three. So hindi to masyadong nakakapagod guys. Hindi to masyadong uh, mahirap at walang mga delikadong trail dito. So pwede rin to guys sa mga beginners, sa mga gustong uh, mag-try na mag-hiking dito sa Hong Kong. Ayan, isa to sa mga ire-recommenda ko guys at yung mga uh, history nung mga makikita nyo rito. Sa mga mahilig dyan sa mga history, ayan.
Tagal yan.
Oh, marami rin nagra-running dito, oh. Dito sila dumadaan.
Oo.
No?
Yan o, may sign naman. Yan o. Yaotong.
Hello, ma'am. Good morning. Ah, ma'am. I'm at the mountain. Ha? Busog pa ako eh. Nagtaka si ano. Nasaan na si Teacher?
Sa aming pagbaba guys, galing sa taas ng Devil's Peak, ay may nadaanan din kaming rest area at may mga table dyan sa kaupuan.
Para si Teacher, naku, hindi na lang ko ano. Busog pa ako. Yun yung table ko.
So pwede kayo dyan, uh, maupo, pwede kayo dyan kumain. So syempre maupo muna kami at magmimerienda muna bago bumaba. Uh, kung talaga maglalakad lang kayo dito sa Devil's Peak at wala kayong planong kumain o wala kayong planong mag-picnic guys, kahit hindi na kayo magbitbit ng foods nyo kasi talagang hindi to masyadong malayo na lakarin. Konting, uh, konting lakad lang to. So yun, mapapanood nyo yung guys yung mga tips, mga full, yung full guide natin at kung saan kayo mag-e-exit dun sa unang video natin. Uh, una at pangalawa, may mga na-upload na ako guys. Basta ilalagay ko na lang guys sa description or check nyo guys yung channel ko.
My love. Ang gwapo eh. Nagdala nga ako ketchup eh. Sino to?
Mami.
Sino na? Ano yung pinsan ko? Parang lumabas din yung isa eh. Laging U T, pinapa-U T ng amo niya, si Mak- makulot din ang buhok, yung pandak din. Si Mamita. Ah, Mamita, busy yan. May klase siya sa ano. Parang nag nagsimula na siya sa ano, sa Y M C A. Ano yung inano niya doon? Yung sa coffee? Iba yun.
Bartending.
Yung barista, ano lang yun. One time lang yun, three hundred bayad niya. Nag-enroll ulit siya ng ano, ano ba yung tawag? Nakalimutan ko ano tawag. Parang anong bayad niya is two thousand, three thousand. Hmm. Okay. Hmm. Eh, may sponsor siya. Ano lang yun? Parang, parang ilang session lang yun. Eh, gusto niya eh, kasi may sponsor. Eh, siya. Yung barista, ano lang yun, one time.
Yan, huwag niyo kakalimutan dumaan dito sa may Devil's Peak Fortification. So bago to umakyat sa pinakataas ng Devil's Peak, makikita nyo na yung uh, signage.
Ay, hindi. Ano siya?
Sundan nyo na lang papunta rito. At syempre, huwag nyo rin kakalimutang daanan ang Japanese Tunnel dito sa Devil's Peak.
Kung malita. Hindi kita yan, yan.
Ikaw, hila.
Yan.
Model tayo ng kulay.
Cool. All model.
Kunin natin. Oh.
Model tayo ng cellphone.
One, two, isa pa.
View. Pang ni. Yun eh. Wait lang ah.
Kita yung tugib. Liwanag sa dilim. Ay na na.
Isa pa, isa pa.
Tawa.
Wait lang.
Ay mo yan.
Ah, pipindutin mo siya. Bago mo siya i-click, ganun-ganunin mo lang, touch, touch.
Ah. Ang ganda. Para kuha yung dalawang ano. Okay.
Thank you. nine twenty-four. So, mga ano lang.
Nandito na tayo.
Tag
Yeah, recording. Serbo.
Ikot.
Yeah.
Walang daan eh. Nandun yung daan.
Huh?
Nandun yung daan.
Saan ang daan?
Kala ko dito na eh.
Andiyan pala. Di na kita kita. Oh, you're there.
Layo pala yung daan.
<laughs> Tumalon ka na lang.
Ay, magandang mag-picture dito.
Ah.
Taas.
Sa taas o sa baba? Di na kita kita.
Ganda mag...
Natatabunan ka na. Saan ka na? <laughs>
Ayun, okay.
Huh? Pero parang mas maganda mag-picture sa ano.
Dito, pa-picture.
Saglit. Ito video. Ito dito picture. Okay, one, two. Uy, naka-timer pala to.
Timer.
Two, one. Tanggalin natin.
Kuha yung buong, ano, butter.
Sandali.
Yan, ha? Mukha lang.
Yeah.
Diba, dalawa yung hawak mo?
Oh. Naka-video ka dyan. One. Point five nga natin. Para kung kuha. Saglit. Ano ba yun? Okay. One, two. Ito pala yung circle yung battery sinasabi. Isa pa, isa pa.
May sukat to. nine point two yata. nine point two inches.
Hanggang ganito. Saglit. Natatabunan ng kamay. One, two. Oh.
Ilang off mo yun?
Off na?
Okay na yun. Hindi na nila yan inaano. Historical building na siya. Tapos dito nyo makikita. Dito nyo makikita yung gun battery.
May aso dito. May aso.
Natin siya.
<laughs>
Yes, uy, yung pala yun. Oh, yung pala yun. Di ba?
Yung mga takot.
Walang trig, sis na?
Nandyan yan.
Walang trig. Ito pala.
Ayan oh, laki.
Ay, ito pala. Naghanap ko ng trig. Ito pala.
<laughs> Kaya mo umakyat sa taas?
Oh, di ba? Kaya.
Yan yung pinuntahan ko kanina papasok sa baba. So, ayan yung view. Dami nag-exercise.
Ah. Doon sana yung daanan pero sinarado, di ba?
Hindi, iniingatan lang nila kasi 'di ba parang may mahuhulog. Balon siguro to dati.
Oh.
No? Ito oh. nine inches gun battery. Tanan!
Oh, ito yung sinasabi mo?
Oo.
Milit Matrix? Ah, Ma- Matrix. Matrix pala. <laughs>
Hindi.
Hmm.
Dito sa loob.
Gusto mo? Hmm. Video to. Ay, hindi to ano ah.
<laughs> Dito ka oh. Hindi na. Yan, at sobrang na-enjoy naman namin guys yung hiking namin dito sa Devil's Peak kahit dalawa lang kami ni Rachel. Yan, sobrang aga naming pumunta dyan guys. Bali seven thirty-eight, nag-start na kaming maglakad galing sa Yau Tong M T R Station Exit A two. So yan, naglakad na kami dyan at nakababa kami ng ten A M. So hindi ganun kadami yung tao na makikita nyo sa mga video natin at sa mga picture natin kasi nga hindi pa siya ganun ka late nung umakyat kami, maaga pa. So sa taas naman guys ng Devil's Peak ay makikita nyo ang Tseung Kwan O Cross Bay Bridge, yung ginawang bagong bridge doon na may infinity na arko. So makikita nyo dyan guys sa taas mismo ng Devil's Peak. At kung medyo gusto nyo pang maglakad ng medyo malayo at ayaw nyo ng short hike, from Devil's Peak guys, pwede nyo diretsuhin ang hiking ng papuntang Au King Road. And then makikita nyo na doon yung starting point papuntang Black Hill at Ma Wushan. So pwede nyo na ring, uh, i-hike yung dalawang bundok pa na yon. So kung gusto nyo ng medyo long hike ng konti. At isa din sa dinadayo dito guys sa taas ng Devil's Peak ang sunset. So kung gusto nyo mag-sunset, ah, maganda rin dito guys. So hanggang dito na lang guys at thank you for watching at don't forget to like, subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga i-upload nating video ng gala natin dito sa Hong Kong.
So, bababa na kami. Alam mo yung mga matatakotin sa madilim? <laughs> <laughs> Takot sa madilim eh. Me too.